Ngayong araw na pipirmahan ng ordinansa para ipatupad ang Car-Free Sundays sa Roxas Boulevard. Yan ang hakbang ng Manila L G U para bigyan ng espasyo ang mga residente ng lungsod na gustong mamasyal pag weekend. Nasa frontline ng balitang yan, si Ian Suyu.
Hanap nyo ba ang lugar na pwedeng puntahan at pasyalan kasama ang pamilya? O di kaya'y lugar kung saan pwedeng mag-exercise? Well, worry no more dahil may bagong ordinansa ang Manila L G U na pabor sa mga jogger, siklista at mga gustong maglakad sa tabing dagat. Iyan ay ang City Ordinance nine zero four seven o Car-Free Sundays. Sa ilalim nito, isasara ang bahagi ng Roxas Boulevard mula alas singko hanggang alas nuwebe ng umaga. Yan ay para bigyang daan ng mga residente at dayo na mamamasyal sa may Roxas Boulevard nang walang kaagaw ng mga motorista. Kahapon, ginawa ang unang dry run ng Car-Free Sundays. Madaling araw pa lang isinara na ng mga tauhan ng Manila L G U ang magkabilang bahagi ng Roxas Boulevard. May hiwalay na lanes para sa mga gustong tumakbo at magbisikleta para masiguro ang kaayusan ng daan. Mula May twenty-six, ipatutupad na ng pamahalaang lungsod ng Maynila ang Car-Free Sundays kung saan isasara ang northbound at southbound ng Roxas Boulevard mula yan sa may Padre Burgos hanggang sa may Quirino Avenue. May kabuang distansya yan na walong kilometro. At para sa mga siklista at mga joggers na nakausap natin, napakalaking bagay nito para sa kanila. Ang senior citizen na si Cesar, ikinatuwa ang bagong proyektong ito ng lungsod. Hindi na raw niya kakailanganing dumayo pa sa Makati at Pasay para lang makahanap ng pagpapadyakan.
Tama yun. Uh, para hindi na kami dadayo ng Ayala, M O A. Pag linggo. Dito na lang, malapit lang dito sa Paco. Malaking bagay din ito pag babike araw-araw. Dapat lagi nan sign na bikers at saka runners. Dapat uh, hatiin medyo dapat ito sa bikers, gitna pa kunti. Para sa Ayala, para sa luwag.
Ang grupo naman ni Kenshin agad sinubukan ang bagong ruta na tatakbuhan nila.
Especially dito sa Manila, wala masyadong spaces para magkaroon ng safe space for runners and cyclists. So malaking tulong to kahit once, uh, once a week. Makakatulong to for uh, recreation ng uh, people dito sa Manila at saka yung mga gusto pang dumayo dito.
Nag-inspeksyon din si Manila Mayor Honey Lacuna sa lugar para masigurong maayos ang implementasyon ng road closure. Kahit isasara ang bahagi ng Roxas Boulevard, siniguro ng lungsod na hindi raw ito makakaabala sa daloy ng trapiko.
Yung service road natin magagamit for light vehicles, uh, pati yung Mabini madadaanan din. And tapos yung mga uh, mas malalaking mga uh, sasakyan ay bubuksan po natin o padadaanin natin sa Taft Avenue.
Sa mga motoristang naghahanap ng alternatibong ruta, dumiretso lang sa service road sa tabi ng Roxas Boulevard. Maaari ring umikot sa Maria Orosa Street patungong Kalaw o di kaya ay dumaan sa M H Del Pilar. Nakatakda namang pirmahan ng ordinansa ngayong araw. Nagbabalita mula sa Frontline, Ian Suyu, News five.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News five.